Good morning. Ay, bago ligo yung bobo ko. Ano? Naligo yan. Naligo ikaw ba? Hmm? Bobo. Bobo. Sige, Papa. Bobo. Psst. Bobo. Ay, hindi natin kay Papa. Bingi. Bingi ikaw. Bago ligo, nagligo yan. Ayos mo, ayos mo. Ayos mo. Ayan, ayan. Ayos mo, ayos mo. Dito, dito. Ayos mo. Bago ligo yan ang bobo. Hmm? Dito lang. Ikaw. Upo, upo ka. Sit na, sit na daw. Upo lang. Picture tayo yun. Diyan, oh. Kain mo na, dali. Yan, bago ligo ang bobo. Bago ligo yan. Lo, kamot ka, kamot pa. Diyan, upo lang, diyan, upo. Bago ligo ang bobo. Yan, oh, bagong ligo yan. Bango-bango yan, bango-bango. Nag-shampoo yan, nag-shampoo. Nag-shampoo ang bobo. Ganyan yan, oh, nagpapalambing yan, oh. Gusto niya, ganyan, ganyan, ganyan siya, ganyan. Gusto niya lambingin siya. Oh, yung mukha niya, inaano sa kamay ko. Ganyan, ganyan. Parang, ano ba siya? Yung lambingin mo ako, parang ganun. Papalambingin, ganun. Malambing, malambing, gusto niya, ganyan siya, oh. Yung mukha niya, ganyan, ganyan. Ano yung mukha niya. <laughs> Hindi ito aso ito eh. Malambing ito eh. Alam niya kung saan siya tatae. Sa CR. Nakiki-CR din yan. Pag iihi, pag di siya nakaihi sa labas, sa CR siya iihi. <clears throat> Alam niya. Hindi siya umiihi dito sa loob ng bahay. Talagang sa CR talaga siya. <clears throat> Pag hindi ko siya nailabas ng ano, ng bahay, kasi sa labas kasi, <clears throat> gusto niya kasi labas, iihi siya doon, tapos pasok. Tapos pag ihi niya, kakain yan. Yan ang ano niyan. Ano lang siya, ano lang siya, ano lang. Tapos pag sinabi ko siya, "Doon ka tatae sa CR, ha?" <clears throat> Doon tatae yan. Hindi siya tumatae dito sa loob. Sa CR talaga. Dinadakot ko na lang. Lagay ko sa inodoro. Ganun yan si Boboy, ano? Ay, maganda yan eh. Di ba, Bobo? Sa CR yan tatae.
Tapos, pag iniwanan ko siya, siya lang mag-isa sa bahay. Nandun lang siya sa loob. <clears throat> Doon lang siya doon, sa gilid. Doon. Ano, tubig, yan. May tubig lang siya, may pagkain naman. Nakakain naman siya. <clears throat> Hindi naman nagugutom to. Yun lang ano niyan. <clears throat> Kailangan lang siyang mag-aalaga lang talaga ng aso. Kailangan may alaga siya. Alagaan lang siya maigi. Hindi, dito na ikaw dito. Ayusin mo dyan, ayusin mo dyan. Diyan na. La, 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 la. Dito na ikaw, dito na. Yan. <clears throat> Sige na, sige na, oh. Sige, sige, sige. Kita mo ganyan, oh. Ginaganyan yung kamay ko. Ganyan siya, ginaganyan siya. <clears throat> Ganyan lang siya. Na ganun, no? Para yung kamay ko. <laughs> Ah, punas, punas, oh, punas mo. Ayusin mo. Yan, sige. Yan. Pag binigay mo sa kanya yan, paglalaruan niya yan. Yung tuwalya na yan. Sa kanya yan, dalawang tuwalya niya. Tuwalya na yan. Malapit na umuwi daddy niya. Yun, yun. Ganun katindi. Di ba, Bobo? Malapit na umuwi daddy mo. Hala. Ang bobo. Bo yan, si Bo. Bobo, Bobo. Bait yan. Thank you, thank you po. Sabi mo, thank you. Oh, thank you po. Salamat.